Rodrigo Duterte suportado ang Chacha. Biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Matapos ang mahigpit na pagtutol sa panukalang charter change na inisyatiba at maging ang pangungulila kay Pangulong Marcos sa issue. Sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na bukas na siya sa pag-amyenda sa saligang batas, kasama ang limitasyon sa termino para sa Pangulo hangga't ang mga pagbabago ay hindi nalalapat sa nanunungkulan. Mga opisyal. Nauna nang iginiit ng dating Pangulo na perpekto na ang konstitusyon at hindi na kailangang baguhin. Susuportahan ko ang mga pagbabago sa saligang batas, ang mga probisyon sa ekonomiya nito at maging ang termino ng Pangulo, okay lang ako. Hangga't hindi ito pumapabor sa mga incumbent na pinuno o sa mga ihahalal sa darating na halalan, Duterte sinabi sa isang prayer rally sa Cebu City na inorganisa ng mga taga-suporta laban sa People's Initiative Linggo ng gabi. Hindi raw siya lalaban sa Checha kung mangangako si Pangulong Marcos na hindi na tatakbo muli. Huwag mong baguhin ang konstitusyon kung ginagawa mo ito para sa iyong sariling pabor at gusto mo lang pahabain ang iyong termino. Sinabi rin niya na ang anumang pagbabago sa konstitusyon na naglalayong palawigin ang mga termino ng mga nanunungkulan na halal na opisyal ay hindi makakasama ng mga tao. Huwag kang makialam sa konstitusyon, dahil kung babaguhin mo ito tulad ng ginawa ni Marcos, S R, hindi ito magtatapos ng maayos. May time limit, stick to it para maging maayos ang lahat, Duterte maintained. Huwag mong sundin ang mga yapak ng iyong ama, dahil talagang matitisod ka. Habang sinabing siya ay tutol sa mga pagbabago sa konstitusyon na magpapalawig sa termino ng mga nanunungkulan na halal na opisyal, sinabi ni Duterte na handa siyang magkompromiso kung ang naturang pagsisikap ay magiging para sa ikabubuti ng mga tao. Pangungunahan ng dating Pangulo ang pitong prayer vigils laban sa isang Chacha na makikinabang lamang sa mga politiko, sabi ni dating tagapagsalita Harry Roque. Tulad ng narinig mo sa talumpati ni P R R D na nakatutok siya sa charter change, sinabi niya na ang saligang batas ay maaaring amyendahan o baguhin ngunit hindi ito mapapakinabangan ng nanunungkulan, sabi ni Roque sa The Star. Hindi na dapat palawigin ang termino ng kasalukuyang Pangulo dahil dito. Kung dapat magkaroon ng amendment, hindi ito dapat bigyan ng bisa sa mga nanunungkulan. Ang focus ng Pangulo ay People's Initiative, P I, anya. Idinagdag ni Roque na dapat manatiling mapagbantay ang mga tao dahil mukhang determinado ang mga tagapagtaguyod ng P I na magpatuloy. Ipagpapatuloy natin ang ating prayer vigils. Itutuloy natin ang ating dissemination campaign. Katunayan, pagkatapos ng Cebu, ginagawa na ang paghahanda para sa susunod na dadalo rin si Pangulong Duterte.
Way of saying things, but uh, leave it that way. Uh, ako, I'll go along with it.
As long as we stick to the economic uh, provision, uh, whatever they want to change there, somewhere, somehow. Yun lang ang akin. Uh, that, that's the long and short of uh, this uh, press con. Uh, wala naman akong ibig sabihin. Maybe that uh, I just wanted a big crowd. Uh, you know, I have been out in circulation, very far from the madding crowd. So, from time to time, gusto ko kayong makita. Uh, the dialect, it would be something like, gimingaw ko ninyo. Wa mo mingaw sa ako. Mo lang, may na maklaro ta ba kay ah uh, <clears throat> so yun lang. Uh, hanggang doon lang ako. For the nonsense. So, sa, kasi andyan naman rin ang ano, the progression of things. So, I would not want to uh, go ahead forward and, uh, you know, mag-overtake ka sa which may or way may, may, may not uh, uh, come. Parang ganon lang.
Mayor, um, it, it seems like you're not really one hundred percent sure kung if we can trust these people na mag-handle. What if sa, ka, sa gitna ng sinasabi nilang economic lang ang tinututukan, biglang na-open yung ah charter at ah, yung, yung constitutional change natin at biglang ipinasok yung terms nila at yung personal interest nila? What shall we do and what can we do? And what will you do?
Well, ganito yan. Uh, whenever you open the Constitution for changes or amendments, you cannot place restrictions or conditionalities na hanggang dito ka lang. When you open a, a, a charter change, it's a plenary. Hindi mo ma... So, you know, we call for a constitutional convention or we call for a constitutional uh, congruent, uh, congruent, uh, uh, constituent rather, Becomes incongruity. <laughs> Constituent body by Congress, the People's Initiative. Whatever it is, hindi mo malagyan ng restriction. Because eh, when you open it up, it's all uh, for the taking. Plenary talaga yan. So, you cannot place restrictions there.
So it's possible na biglang may isang congressman tatayo and I sasabihin niya, I move to uh, for this kind of proposal.
To, to move, uh, to extend our terms like that,
Yes po. May biglang gumano.
eh, kaya ako nandito eh. <laughs> Kaya kaya nag-uusap dito. Not only for any particular office, in the Constitution. Ito namang local offices, uh, local government offices are not mentioned in the Constitution. They are defined by one single phrase there about local governments, which will be organized in accordance with law. Ang nasa dyan lang sa Constitution is the President, the Vice President, the Senators, and Congressmen. Uh, the rest niya mga barangay captain, wala na hanggang mayor and governor. There, we are all, uh, oh, ako nga, we are uh, public officials, but uh, we are ruled by the uh, local government code. Uh, it's not a constitutional office. Yung constitutional offices are those mentioned in the Constitution. So, yun ang, well, that's why ako nandito. But, uh, sabihin lang na kayo mga congressman o senador, huwag ninyong pahabain o paiksiin yung termino ninyo. Let it be where it is. Kung magsabi six years ngayon o ganon, hanggang dyan lang. Now, any changes that you may want to put forward for posterity, you may do so right now. You can begin by the legislation, then could lead up to the opening of uh, the charter for changes and amendments, but it should be progressive. Ang ibig kong sabihin, tayo ngayon, kami, oh, wala na pala ako sa picture eh.
It's presumptuous, but you know, you tend to forget. Hindi dapat kami, we should not benefit from it. Any changes making it longer, shorter, okay lang siguro. Pero longer by, uh, mahirap yan. Congressmen, senators, and all. But uh, it must be purely motivated to improve the interest of government and country. It will never be used. When you are the incumbent, dapat nga sa lahat eh, local official. Alam mo kasi, you should be allowed to, to resign six months before. Precisely to deter you from using the resources of government to fund your candidacy. Governor man, mayor, alam mo na, ito, you will have the a lot of advantage if you do that. Mahirap. Fair is fair. Wala naman tayong ano dyan, but uh, this is the democracy. Rotation dapat. Now is the time for a Bicolano to be president. Maybe tomorrow from uh, the southwestern part of Mindanao, which would be Zamboanga towards uh, Jolo.
I would even relish uh, a an Ifugao president. Torno-torno tayo, wag natin suluhin yun. Uh, hindi maganda eh. Uh, kung magsabi one term, only, period. Two terms, tapos barred forever, pero sundin natin. Tayo na ilagay sa posisyon natin ngayon, yung batas na yun should bind us. Isa lang, dapat isa lang. Do not introduce something which is foreign or not aligned with the original intentions of those who made the charter. Sundin lang natin yung the intention. Kung ginawa six years, six years. Now, kung nandiyan ka sa six years, diyan ka lang. You want to make changes, make it another successively, wala fine. But you should not benefit from it. That is really what, uh, what democracy is all about.